Kami ay maggagata ng langka. Ayan o. Dapat yung pagkuha pala natin, binidyohan natin din, eh, no? <laughs> Sa puno. Ayan. Tapos papakita din namin kung paano gawin, kung paano lutuin. Fresh na fresh yan. Galing sa puno. Hindi lang namin nabidyohan. <laughs> Gabi na namin kinuha. <laughs> Ayan. Ang aming baboy na puti. <laughs> Baboy na puti. Okay. Mamaya ulit.
Laki, no? Dahan, no?
Grabe. Oh.
Mga ano yan, hindi masyadong matagal lutuin, no?
Lupa.
Oo. Ano pa siya. Maraming ano yung kapitbahay namin eh. Langka. Nanghingi kami.
Tanggalin natin ito, matigas to eh. Yan. Saan no? Lagay mo dito yan, no? Yan. Yan. Ito na. Ito ni, ron. Daron pagid dito.
Hindi, hirapan ko ito. Masyadong mataas.
Yan, konti na lang. Dapat na lang. Hugasan mo muna.
Edit, edit mo.
Ay, parang ito. Ano? Ha? Lagay mo na doon. Lagay ko na itong mga ano.
Pagani imong gata.
Butang lang to. Kaya lagyan ng gata.
Yan ang aming mga pang-rekado.
Ito na.
Ito ang kakanggata, ano. Yan, ito na ang kakanggata. Ayan na siya.
Pangalawang gata.
Ito yung pangalawang gata na.
Ayan, ito na yung isang buong ano, baboy. <laughs> Baboy. Isang buong langka. Ayan oh. Ang laking kaldero nito. Ayan. Diba? Sarap-sarap nito.
Okay na.
Okay.
Okay na.
Lagay na namin ang aming mga rekado. Ayan, ang luya, bawang, sibuyas, tsaka sili. Ayan. Tsaka paminta. Gata na lang.
Okay na.
Ayan po siya.
Gata.
Isang kaldero.
Ay.
Ayan, lalagay na namin ang pangalawang gata. Ay, unang gata, no?
Pangalawa.
Ah, pangalawa <laughs> pala to. Ayan.
Kulang pa.
Dadagdagan pa namin. Kasi madami eh. Ayan, sa panggata.
Okay.
Ayan na siya. Pero hindi pa nalagay ang kakanggata. Ayan. Ayan. Nilalaga namin sa ano, sa pangalawang gata. Pag malambot na, saka na namin ilaga ang kakanggata. Tapos papamantikain yun. Masarap.
Ayan, nilagay na namin ang kakanggata. Ayan, naglagay pala kami dyan ng asin, tsaka vetsin. Yun po ang aming pampalasa, yun lang. Nakalimutan ko pala videohan kanina. Naglagay kami ng asin at tsaka vetsin. Konti lang. Matamis-tamis naman kasi ano siya, fresh na fresh. Ayan, tapos lagyan namin ng taba ng baboy. Para magkalasa-lasa siya. Kanya-kanya po tayong ano, style ng pagluluto. <laughs> Ito ay style namin.
Style ko.
Style daw niya. <laughs> Style daw niya.
Style ko magluto nito eh.
Ah, diba? Ang aking ano, tagaluto for today's video. Tapos lalagyan pa namin yan ng dilis, no? Yung dilis, isasangag muna namin. Ayan.
Okay, palangis-langisin.
Sarap yan, medyo palangis-langisin namin ang ano.
Gata.
Palangis-langisin namin ang gata. Okay. Tapos ayan, nagsangag kami ng ano, dilis. Ihahalo din namin dito sa ano, ginataang langka. Ayan, lalagay na namin ang dilis. Masarap siya, maanghang kasi nilagyan namin ng siling pula. Ayan na, luto na. Mapapadami ka ng kain, ng kanin. Masarap. Ayan, haluin mo na.
Ayan, nagmantika na ang ano, ang gata. Masarap sa langka yung ipapamantika mo yung ano.
Yung luto-luto ang gata.
Oo. Ayan, daming siling. May green na, may siling green. May siling labuyo pa.
Okay.
Ayan. Diba?
Okay na to.
<laughs> Thank you guys for watching. Ito ang aming ginataang langka. Kainan na. Ang partner ko dito is meron akong ano eh, isda. Paksiw na isda.
Okay na.
Kuha na ng kanin guys. Kuha na ng kanin. Bye. Thank you for watching.